Ba't ka mahihiya kung anong kailangan sa school mo, basta para sa school mo? Siyempre, bibigay ko agad yan kasi importante yan dahil nag-aaral ka. Ito lang yung gusto ko na ano mo, na lagi mong tandaan. Alam ko na mahirap para sa'yo na pagsabayin yung pag-aaral mo at saka yung pagiging nanay mo. Pero gusto ko na tibayan mo yung loob mo. Magtiwala ka lang kay Lord. Huwag ka lang mapagod na maniwala sa Kanya. Kung hindi dahil sa Kanya, wala tayo.
Wala po akong ganito po.
Mm.
Wala, hindi po ako magkakabahay po.
Diday! <laughs> Ano be?
Pasok po kayo, ate.
Baka nandyan yung aso.
Wala naman po.
<laughs> Anong ginagawa mo?
Nag-iimis po.
Pasok na ako ah.
<laughs>
<laughs> O ngayon, Diday, ayan na nakapagsimula ka na. Siyempre, unti-untiin na lang natin. Tapos, kapag medyo okay na, ayusin natin yung baba, lagyan natin ng mga gamit, di ba? Kasi para maayos talagang bahay, no? Hindi yung parang nagbabahay-bahayan lang kayo.
Opo. <laughs>
<laughs> Tapos, be nga pala, di ba nabanggit mo nung nakaraan na wala kayong kuryente dito.
Opo.
Tapos ang kailangan nyo lang dito ay solar nga.
Opo.
Binilang kita ng electric fan.
<chuckles> Ate naman eh.
<laughs> <laughs> Para hindi ka na magpaypay.
<chuckles>
Binilhan kita, wait lang, pakita ko lang. Da! Da, pasuyo nga po. Ito nga pala, Diday, ano yung nabanggit mo sa akin nung nakaraan na tungkol sa card mo?
Ah, magpipirma po sa Lunes.
Tinanong mo ba kung okay lang na akong pumirma?
Ang sabi naman po ng teacher namin, kung wala naman daw po magpipirma ng card namin, kahit sino po, basta po mapirmahan po yung mga card po namin.
Okay. Tapos yung project mo, ano nga yun?
Ano po, hindi ko rin po alam kung saan nahanap po ng tela eh. Iba-iba pong kulay, tapos karayom, tapos ibang-ibang sinulid din po.
Di tigi isang yarda.
Opo.
Isang yardang puti, halimbawa ganun.
Opo.
Okay. Tapos yung sinabi mo sa akin na babayaran na PE.
Opo.
Yes, magpe-PE yun.
<chuckles>
Babayaran natin yan. Huwag kang mag-alala ha. Di ba sa Monday, pupunta ako doon.
Opo.
Babayaran ko yung PE uniform mo. Tapos, bibigay ko sa'yo ngayon yung pambili mo ng project.
Opo. Ako lang po kasi minsan naka-uniform po, mga kaklase ko po naka-PE po lahat eh.
Hindi ka nagsasabi. Kailan pa ba yun?
Tagal na po yun.
Ba't hindi ka nagsasabi?
<chuckles> Nahihiya rin po kasi ako, ate.
Ba't ka mahihiya kung anong kailangan sa school mo, basta para sa school mo? Siyempre, bibigay ko agad yan kasi importante yan dahil nag-aaral ka. Diba? Alangan naman yung iba, nakikita mo na naka-PE, ikaw hindi. Diba? Siyempre, hindi naman ako papayag. Sige, papakita ko sa'yo yung surprise ko sa'yo, ha?
Ate, nag-abala pa. <chuckles> Maraming maraming salamat po, ate.
<laughs> Yan, buksan mo na.
Nag-abala ka pa, ate.
Siyempre.
Grabe naman.
Ayan.
Abala pa si ate.
<laughs> Solar yan ha. Ipapaset up ko yan sa kuya mo. Ha?
Sige po. Sa nga po, napasok ko na school, pikit na po yung mata.
<laughs> Pikit pa yung mata mo?
Oo, paano kasi magpapaypay po ako kay baby po.
Kaya nga. Diday ha, ito lang yung gusto ko na, ano, na lagi mong tandaan. Alam ko na mahirap para sa'yo na pagsabayin yung pag-aaral mo at saka yung pagiging nanay mo. Pero sa huli makikita mo lahat ng hirap ay worth it. Pero gusto ko na tibayan mo yung loob mo. Kasi sa huli makikita mo lahat ng resulta. Magiging okay ang lahat. Magtiwala ka lang kay Lord. Huwag ka lang mapagod na maniwala sa Kanya. Kasi may mga bagay na hindi mo pa maintindihan ngayon. Pero dadating yung time maiintindihan mo din kung bakit mo mga napagdadaanan to. Or baka ginawa ni Lord na ginawa muna niyang mahirap bago maging masaya ka. Magtiwala ka lang lagi sa Kanya at huwag kang makalimot na magpasalamat sa Kanya dahil kung hindi dahil sa Kanya, wala tayo.
Wala po akong ganito po. Wala, hindi po ako magkakabahay po.
Diba? Una na dyan si Lord at syempre yung mga ginamit niyang tao na matulungan ka. Diba? Magtiwala ka lang. Diba? Gusto ko yun, lagi ka lang nakangiti kahit may problema. Okay lang yan. Huwag mong problemahin ang problema. Hayaan mo ang problema mamroblema sa'yo. Alam ko na hindi madali para sa'yo pero mas lakasan mo pa yung loob mo ha. At tandaan mo, kahit anong mangyari, di ba? Lagi akong nandito para sa'yo. Di ba? Pinangako ko sa'yo yan.
Maraming maraming salamat po talaga, ate.
Magiging guide mo ko hanggang huli. At eto syempre, Diday, pinabibigay ni Ma'am Cindy Bermudez. Yeah!
Maraming maraming salamat po.
<laughs> Ah, dito ka sa kabila para makita mo. Dali, lipat ka.
Bag po.
<laughs>
Damit po ni baby po ata to.
Tingnan mo, dali.
Yun po, damit po ni baby. <laughs> Maraming salamat po, Ma'am Cindy po. <laughs>
<laughs> Di ba ang bait ni Ma'am Cindy? Dami na naman damit ng anak mo. Ayun na, ginagawa na dayo.
Hindi na po ako magpapaypay.
<laughs> Hindi ka na magpapaypay. <laughs> Ayan, thank you, Dada. <laughs> Inantay ko lang talaga dumating yan. Sabi ko nga isusurprise kita.
<laughs> Maraming maraming salamat po, ate. Ah.
<laughs>
Kasi nandito po kayo sa akin pag may kailangan po ako.
Ayan yung mga sinasabi ko sa'yo na dapat nating ipagpasalamat kay Lord na mga bagay na hindi natin inaasahan.